So ayan idol, first setup ko ngayong 2025, no. Sige, abang-abang na lang tayo mga idol.
Diyan mga idol, nagsimula na siyang kumampay at ayun na nga, nakuha na yung alpas. Grabe na alpas to mga idol. Sobrang nasayang ako nito. Grabe, napakaganda ng alpas na to mga idol. Kita nyo naman mga idol, kumakampay yung alpas. Grabe, napakaganda talaga. Kahit nasa pulot na siya, kumakampay pa siya. Pero ayun, nakawala. Kala ko di na yun babalik. Pero nasa taas lang siya mga idol. Kaya kumakampay yung katian natin na si Dauntless. Dito mga idol, kumakampay pa si Dauntless. Kaya yun, lumapit uli yung alpas. Napakatapang ng alpas na to. Grabe ang sobrang panghinayang ko dito sa alpas na to. Tingnan nyo, tinukapan niya yung katian ko. Grabe. Kahit nakuha na siya sa pulot mga idol, bumabalik pa talaga siya. Grabe, sobrang tapang nito. Kaya inaantay ko na dadapo siya sa pulot. Mga ilang minuto kaya akong nag-antay dito para lang dumapo siya sa pulot. Pero matagal. Kinat ko na nga yung video kasi napakatagal. Dumilim pa yung paligid, parang ulan. Sayang talaga. Grabe. Bago pa man yung ulan dito mga idol. Kaya hindi maganda yung mag-set up ka na basa pa yung mga puno.
Diyan mga idol, nasa gilid lang siya ni Dauntless. Nagantay ako ng mga ilang minuto dito. Nagbaka sakaling dadapo siya ulit. Kaya inaantay ko talaga siya. Grabe, mga ilang minuto na kaya akong nagantay dito mga idol. Sobrang saya ko nang hindi siya umalis idol. Bumabalik talaga siya. Matapang talaga ang alpas na to. Ito yung hinahanap ng mga hunter. Grabe, kung makikita nyo lang sa personal yung mga galawan niya. Diyan idol, kumakampay siya sa taas. Pero di lang nahagip ng kamera. Kaya ayun, pangalawang attempt niya nang dumapo siya. Grabe. Sobrang saya ko nung dumapo siya mga idol. Akala ko jackpot na. Napakaganda talaga ng alpas na to. Di siya ganun kawais pero matapang siya mga idol. Ito yung hinahanap ko na alpas mga idol. Kasi kumakampay siya at di talaga natatakot mga idol. Bumabalik talaga. Kaya dyan, tingnan nyo mga idol. Tumakbo ako. Grabe, kung nakikita nyo lang sa mukha ko yung panghinayang, sobrang sayang talaga. Napakaganda na sana ng alpas. Okay, salamat mga idol.